Okay, for today's video guys, tuturuan ko kayo from TikTok to FB, yan, FB Reels para malinaw. So ayan, nandito tayo sa TikTok guys, di ba? So pag nakagawa ka na dyan ng content mo, so save mo dyan sa may baba yung arrow, di ba? Ayan, kita-kita. Pag na-save nyo na, punta kayo agad sa may CapCut guys. Pagka-click nyo ng CapCut, ayan, lalabas, new project tayo guys. Pindutin nyo lang yung new project dyan. So ayan na, lalabas na yung nasa galing sa TikTok. Click nyo lang yan. Okay, after nyo click yan, add nyo lang po, lalabas na po yan dyan sa may new project. Ayan na guys, oh, kitang kita na yan, todo na yan guys. So after nyan guys, check nyo muna yung video na yan. So ayan, i-play muna natin yan guys. Tingnan nyo kung ano, medyo malabo-labo pa yan guys, diba? Ayan oh. Diba, ang labo pa. So ang gagawin natin guys, punta tayo sa ratio 9.16 ang gagawin natin guys para sa reels. So ayan, dapat ang piliin nyo para sa size po ng reels yan. Ayan, so second step po, ang gawin lang po natin, punta tayo dun sa may, eto po, sa may punta tayo dito, swipe nyo pa po dyan, sa may punta tayo sa adjust. Ayan, adjust tayo guys. Ayan, ha, pindutin nyo yung adjust. Okay, after ng adjust, punta tayo sa may contrast. Okay, click nyo po yung contrast. Ayan guys. So ayan, wait lang, napindot yung brightness. Sa contrast lang tayo guys. Ayan. So pag-click ng contrast, click nyo po hanggang 10. Ayan lang po, hanggang 10 lang po tayo. Saturation, gawin nyo lang pong hanggang 5 lang po yan guys. Ayan, 5. Yan, 5 po. So punta tayo sa sharpen. Ayan. Si sharpen, gawin natin yan 20. Ayan, para sobrang linaw po niyan. So ayan, pag okay na, so click nyo lang po yung check dyan. Pag okay na guys, no. Ayan, so play natin, tingnan natin. So ayan muna, tanggalin muna natin yung ano, yung mark. So ayan, na-delete na natin guys, diba? So ayan, check po natin yan po, diba? Mas malinaw siya sa umpisa kaysa dun sa may TikTok lang, diba? So ayan ang gagawin natin dyan, pwede na natin yan i-upload pagkatapos na. So ayan, gawin natin yan is 2K to 4K guys. Tapos yung frame rate, gawin natin 60. Then save the arrow. Yan po. And ready to go na po yan sa may FB natin guys. Pwede na natin siya i-upload sa FB Reels. So ayan, malinaw na siya. Saka maganda yung pagkaka-video niya dyan guys. Okay, click done po. So ayan po, di ba? Kung di pa kayo naka-follow, baka naman. So ayan, check po natin sa gallery. Ayan o. O di ba? Mas malinaw siya kaysa kanina. So ayan guys, di ba? Kung nagustuhan mo tong video na to guys, baka naman. Ito po ang aking FB profile. Ayan po, Kiop Salva na may 6.1K followers. So ayan. And have a good night and God bless us all. Ciao!